Kahulugan ng jackal sa panaginip. Ang jackal ay isang komplikadong simbolo ng panaginip na maaaring magdala ng iba't ibang kahulugan. Sa maraming kultura, ang jackal ay isang scavenger at simbolo ng tuso at katalinuhan. Sa mga panaginip, ang pagkakita ng isang jackal ay maaaring kumatawan sa pagkakaroon ng mga katangiang ito sa isang tao. Ang isang jackal ay sumisimbolo sa pangangailangan ng isang tao na maging maparaan at madaling makibagay sa paggising sa buhay. Sa ilang mga sistema ng paniniwala, ang isang jackal ay kapareho ng kamatayan at ang kabilang buhay. Bilang isang simbolo ng panaginip, ang isang jackal ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan na harapin ang iyong mga takot o pagkabalisa tungkol sa dami ng namamatay at hindi alam. Sa kabilang banda, ang papel ng jackal bilang isang scavenger ay nagpapahiwatig na dapat mong bitawan ang mga lumang gawi o paniniwala na hindi na nagsisilbi sa iyo at yakapin ang mga bagong pagkakataon para sa pagbabago. Sa mitolohiya ng Egypt, ang Diyos na si Anubis ay madalas na inilalarawan na may ulo ng isang jackal at nauugnay sa mummification at ang kabilang buhay. Sa makatuwid, ang nakakita ng isang jackal sa isang panaginip ay isang mensahe upang bigyan pansin ang mapanindim na bahagi. Samantalang ang kahulugan ng jackal bilang isang panaginip ay depende sa mga asosasyon ng individual sa mga jackal at ang mga partikular na detalye. Upang mas malalim ang kahulugan ng iyong panaginip, isaalang-alang ang mga pangunahing puntong ito. Una, ang pagharap sa mga hamon. Ang pag-atake ng jackal ay maaaring sumagisag ng isang takot sa konfrontasyon o isang mahirap na sitwasyon. Pangalawa, ang opportunistic behavior. Ang isang scavenging jackal ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na maging mas mapanindigan o upang maiwasang mapakinabangan. Pangatlo, ang lakas ng loob. Ang isang jackal bilang isang nag-iisang figura ay maaaring kumakatawan sa kalayaan o isang pangangailangan para sa pag-asa sa sarili. At ang pang-apat, ang social dynamics. Ang isang pack ng jackals ay maaaring sumagisag sa dynamics ng grupo, pagtutulungan ng magkakasama o kompetisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang jackal na kumagat sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang jackal na kumagat sa iyo, ito ay sumisimbolo ng damdamin ng inaatake o pagbabanta ng isang tao. Ang isang jackal ay maaaring sumagisag sa isang taong gustong manipulahin at saktan ka. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumasalamin sa pagtataksil o kawalan ng tiwala sa isang taong malapit sa iyo. Mangyaring bigyan pansin ang partikular na bahagi ng katawan ng mga kagat ng jackal dahil maaari itong magbigay ng karagdagan insight sa simbolong ito.
Sa esensya, kailangan mong maging maingat sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang jackal na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang jackal na humahabol sa iyo, ito ay nagpapahiwatig ng mga takot na bumabagabag sa iyo. Ang isang jackal na humahabol sa iyo ay sumisimbolo sa mga isyu na patuloy mong sinusubukang baliwalain. Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga aspeto ng iyong nakaraan ay palaging hinahabol ka. Trabaho mo na harapin sila. Sa halip na tumakas, harapin ang mga hamong ito ng direkta upang sumulong ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang jackal sa iyong bahay. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang jackal sa iyong bahay, maaari itong sumagisag sa isang pagsalakay sa privacy sa iyong personal na buhay. Ang pagkakaroon ng isang jackal sa iyong tahanan ay maaaring kumatawan sa isang taong nakakagambala sa iyong pakiramdam ng seguridad. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang nakatagong panlilinlang sa iyong agarang kapaligiran. Ito ay isang mensahe na laging maging mapagmasid at maingat sa kung sino ang iyong papasukin sa iyong personal na espasyo. Isaalang-alang ang pagsusuri ng iyong kasalukuyang mga relasyon upang matiyak ng mga tao ay higit na sumusuporta kaysa nakapipinsala sa iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang natutulog na jackal. Nakikita mo ang isang jackal na natutulog sa gilid ng kagubatan sa iyong panaginip. Ang simbolo na ito ay maaaring kumatawan sa isang panahon ng kalmado at kapayapaan. At ito ay isang magandang senyales na makakahanap ka ng pagpapahinga sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Sinasabi sa iyo ng larawang ito na tamasahin ang kasalukuyang sandali. Ang natutulog na jackal sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan magpahinga at magpabata. Ang natutulog na jackal sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng seguridad. Sa ilang kultura, ang mga jackal ay kumakatawan sa mga espiritung tagapag-alaga. Ang isang natutulog na jackal sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ang isang hindi nakikitang puwersa ay nagpoprotekta sa iyo. Ipinapakita nito na mayroon kang matatag na sistema ng suporta upang malampasan ang mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang jackal na sinusubukang atakihin ka. Sa matinding panaginip na ito, hinahabol ka ng isang nagbabantang jackal. Lumilitaw ang matatalas na ngipin nito at nakadikit ang mga, mati- ma- ang mga mata nito sa iyo. Ang agresibong pag-uugali ng isang jackal ay maaaring kumakatawan sa isang banta na sa tingin mo ay hindi mo matatakasan na nagdudulot ng stress. Kapag patuloy kang inaatake ng jackal, natatakot ka at walang magawa. Ang senaryo ng panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong kahirapan sa pagharap sa isang partikular na salungatan.
Maaaring nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at ang larawang ito ay nagpapakita ng mga damdamin ng pagkabalisa. Kapag nagising ka mula sa panaginip, dapat mong pagnilayan ang mga emosyon at sensasyon na iyong naranasan. Ang panaginip tungkol sa isang jackal na sinusubukang umatake ay maaari mong ipaalala sa iyo na kumilos. Ito ay isang senyales na kailangan mong protektahan kaagad ang iyong sarili mula sa panganib.